Saan yung ano? Aso? Lang, hawakan mo ya. Ay, salamat. What's up mga hombre? Sa puntong ito ay may biglang tumawid na isang aso, isang Siberian Husky, at muntik na masagasaan ng taxi. Nakalabas pala ito mula sa kanilang tahanan at hinahabol ito ng isang senior citizen. Kaya hindi ako nag-atubili na tulungan siya na habulin at malamang mahirapan siyang habulin ng asong ito. Kaya sinundan ko na para makuha niya agad yung aso, baka masagasaan pa ng ibang sasakyan. Let's go! Asan yung ano? Aso? Ito na yung aso. Shh! Brownie, Blackie! Halika dito. Hawakan mo lang, hawakan mo yan.
Nahirapan ako nito.
Ay, salamat. Angkas na kayo ya.
Ha?
Angkas na kayo para di na kayo maglakad.
Hindi na, nakakahiya. Galing ba kayo dito sa Lerma?
Opo, eh, nakita, muntik na masagasaan ng taxi.
Oo nga.
Kaya sabi ko, baka lumayo, di nyo mahabol basta-basta. Kaya tinulong, ano na kayo, hinahanap makita eh.
Salamat. Ano pangalan nyo?
What? Ram po, Ram.
Ram.
Oo.
Oh, sige, salamat.
Buti di nasagasaan. Sa taxi, nakita ko sa ano, sabi ko, patay, layo na ni Kuya.
Oo nga, yun na
Eh, mainit ngayon.
Salamat.
Taga saan ba kuya?
Diyan lang, sa... Thank you very much.
Sige po, sige po, kuya. Ay. May lahi pa naman yan.
Ang layo. Hiningal ako rito.
Kaya hinabol na kita kasi baka di mo mahabol yan eh.
Ang hirap na talaga.
Nagtanong nga ako kasi nakita ko nawala kayo. Kaya sinundan ko na kayo kasi di nyo mahabol. At least maharang ko kasi nakamotor.
Ayan na.
Ang hirap yan, masagasaan.
Ay, hindi marunong to eh.
Buti nakaplay na yung taxi eh. Bata pa eh. Pure ba yan? Pure? Siberian Husky.
Kargahin ko na.
Kargahin mo na tay.
Salamat. Diyan lang kami.
Ah, sige po.
Yung gate na yellow. Thank you very much.
Ah, sige sir. Kaya sinundan na si tatay kasi may edad na rin si tatay. Hindi niya mahabol yung aso, Siberian Husky. Kaya buti na naharang namin yung ano. Ayan. Kanina, layo na ng pagitan niyo eh.
Ayan. Hawakan nyo tayo, baka makawala na naman. Tatakbuhan na naman kayo niyan. Okay, maraming salamat. Ingat kayo. Muntik na masagasaan yung aso, pero sinundan natin si tatay para matulungan natin siya. Okay, maraming salamat at kung kaya natin tumulong, tumulong tayo. Okay. Ingat, ingat. God bless. Si tatay, karga na niya na yung ano. Hindi siya umangkas. Karga niya yung aso na tumakbo kanina. Siberian Husky. Muntik na masagasaan ng taxi dito kanina. Buti nakapreno yung taxi kaya tumakbo dito yung aso papunta roon. Hinabol ko, tinulungan ko si tatay humabol. Kaya buti na lang na abutan pa namin, naharang ko. Okay. Ingat tayo lagi at ingatan natin ang ating mga aso.